Yan ang aming bunso. Oh. Ah, si bunso yan.
Walang kutsara.
Ito yung kuya namin.
Hey.
Hi, kuya.
Hello, ate.
Si Joey.
Si Parin Milo. Uy, asan si Parin Milo?
Nandiyan lang.
Nandyan lang yan. Ay, oy, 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 kumakaway, oh.
Nandiyan lang kaya.
Parang, parang tumatakbong congressman, eh, no? Nakaway pa. Ano yan? Oh, sige, kahit ano. Ayan, guys.
Chocolate na lahat.
Ah, ah, nag-McDonald, nag, nag-ice cream kami sa McDo.
Ano to? Uy, salamat.
Nagyakag sila, oh.
Oy!
Ah.
Magpipicture muna tayo, oy.
Ay, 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 ayan, ayan mga tropa. Ah, kasi mayroong may birthday.
Magpipicture muna tayo, oy.
Ayan.
Antayin muna natin si Idris. Magpipicture muna.
One month birthday yan. Pre, magpipicture daw tayo. Hindi.
Magpipicture muna tayo.
Pre, naka-live tayo ha. YouTube naman to. Sa YouTube.
Hindi, wala problema para sa asawa. Wala naman tayo kasama ba? Pipicture muna tayo. Picture!
Pre, magpipicture daw. Pumunta ka muna doon, pre. Tayo magpipicture.
Sino ba yan? Sino yung kausap?
Eh, wala, live to, pre. Live.
Ah, live, live.
Sa YouTube, pre, YouTube.
Antayin na natin natin si Idris. Picture tayo.
Ayan. Ayan, tropa, nagyakag nga mag-ice cream daw dito sa San Pokong to, guys. Salamat sa nagtamsak dyan. Sino nagtamsak dyan na ano? Salamat. Hi, Bing. Bing, mega love shoutout, Bing. Salamat sa patamsak. Ha, mga tropa dito. Ah.
Huwag na ba yung
Eh, nagyakag, ano, na mag-ice cream. Kaya bumaba kami ng bahay. Kahit gabi na. Mega love shoutout daw, guys. Ah, ah, ah.
Okay.
Mega love, ganun din daw sa'yo, Bing. Ah, kami nag-ice cream ngayon.
Sino nga mo yan?
Regards mo ako dyan sa tropa. Oh, sige, sige, Bing. Noted yun, Bing, noted. Ay, ay, ay.
Ay, bunso.
Ah, nag-ice cream kami dito.
Bunso, T V.
Dito kami sa McDo. Bali yung bahay namin is nandoon sa kabila doon. Kaya magiging active na ulit tayo sa Y T natin. Bing.
Kaya lang ito. Uy, mga daw.
Day. Day, ano yan, Day? <laughs> Sarap. Ice cream. Bing ice cream give. Hmm.
Tayo na ako pang ice cream.
Salamat. Ganito lang kami rito pagka nagkatuwaan mag-ice cream, baba.
Walang cover yung higa niya sa rooftop. Nasa helipad.
<laughs>
Paalam na ako kay Marie. Sabi ko pagkatapos namin mag-ice cream mag pagkatapos namin mag-ice cream mag
Ayan mga tropa, oh. Dito lang kami sa upuan. Ayan, ayan ang aming bunso, oh. Malusog malusog, ha. Nagyayakag pa. White naman to, pre. Kailangan i-ano ko na to.
Pre.
Nasaan?
Yo, may order. Hindi, sabi ko mo.
Ay, nag-order pa?
Hindi, sabi ko order kayo ng french fries. Mag-inom pa kami ng beer.
Naku, disgrasya. Hello, Madam Rhea. Mega love shoutout po. Ito, ito tropa, oh. Dito sa Hong Kong. Hong Kong din to si Madam Rhea. Guys, ayan ah. Rhea's Life Hong Kong, H K. Ayan. Ayan, mga taga H K to, Madam Rhea. Saan kayo, saan kayo nag-ice cream?
Sino kaya? Sino kaya?
Sino Rhea?
Ayan, miss. Ay.
Para, para.
Andito lang. Ayan, ayan.
Ice cream yummy.
Ah, uh, ayan, mga tropa, oh, nandito. Dito kami.
Pakita mo, pakita mo.
Mga, ayan. Oh, ayan, ayan, ayan.
Hello, Rhea. Ayusin mo, ayusin mo ha.
Ah. Ah. Sino to? Anong pangalan mo?
Ah, Jet, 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 Jet.
Pakilala kayo, pakilala kayo. Oh, si Jet. Ikaw, pakilala ka.
Arnel.
Oh, si Arnel. Oh, oh. Ayan, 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 ayan.
Sira.
Andi, andito rin to si ano, si ano, si Reyes Life H K.
Si George, George.
Andito rin. Oh. Ayan, mga kasama.
Pre!
Ah, eh, nagyakag mag-ice cream eh. Eh, sige, ice cream tayo, kako.
Hindi mo na.
Ayan, ayan. Oo, oo.
iPhone, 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 iPhone.
Oh, ayan, ayan. Eh, bakit iba yung isa? Oh, ayan, ayan, guys. Ah.
Si George, si George.
Arnel.
Parang yung Arnel Jeff.
Enjoy. Ay, salamat, Madam Rhea. Salamat, salamat. Hanggang madaling araw daw kami.
Happy! Oy!
Oo, oh, oh.
Man, wait lang, man, wait lang.
Ay, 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 may nag may nagpi-picture, guys. Ayan.
No.
Masaya, masaya kami.
One, two, three.
Pagka walang pasok, masaya, masaya. Mm, ayan, tropa. Ayan.
Ano yan, Ben? Tingin.
Sige, pre. Oo, di ba? Eh, sabi ko, eh, bubuhayin ko na tong white ko ulit.
Nandun, sige mag-point na lang.
Simula, simula ngayon.
Sama ako, pre.
Ano pre? May tama?
Anong iwas ka ga?
Walang yan. Kami nga. Ala, ka, kanina pa kami alauna nagiinom eh.
Hindi tayo.
Lamang lang kayo ng isang tangin sa ano si Lindy. Oy.
Hindi ka na masyado, hindi na masyado busy. Konti na lang.
Oy, tara! Magsisat pa tayo!
Ang sarap sa nyo.
Konti, konting chat lang. Ano lang, uh, Sabado, Sabado nights ba sa park, ganun.
Sa park. Oy, sa Pataw, siyempre.
Dito lang kami sa park. Lalabas ka bukas? Di ba minsan Saturday ka nalabas? Ayan siya. Ah, Sunday. Ay, saan kayo bukas? Bukas manonood kami ng laro ng ano, ng uh, meron tayong mga kababayan na, na maglalaro dito. Basketball sa Kwun Tong. Saan ka sa Kowloon? Kowloon din naman ako. San po ko nga lang. Magkalapit lang tayo. Hindi ka sa Kowloon Bay ka ba? Kowloon Bay ka? Bukas sa Kowloon Bay kami. Ganda naman noon. Look ito. Santa Maria pa yung ano niya. Naka Santa Maria yung muffler niya. Ha? Hoy! Shh! Shh! Pull back! I-score pa yata yun. Magdadala pa si Louie mamaya pag umuwi yung galing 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 Chunmon. Pa, pabalik ng si Louie. Bakit nakalimutan mo? Kamote.
Pre, subukan mo, isaw-saw.
Pre, doon tayo sa park, pre. Sa park tayo. Sa park tayo, pre.
Subukan mo. Ang sarap.
Ha? Anong, ano yan?
French fries, saka yung ice cream.
Ah, guys, ayan, french fries.
Tandem yan, pre.
Ayan, ha. Fries with ice cream daw. Ayan, ha. Masarap daw, eh. Eh, sige, try natin. I-try. Eh, libre. Pre, sa park muna tayo. Baka dumaan si Louie doon. Si Louie. Magdadala ng beer yun doon. Galing Chunmon.
Pero di ba dito ka rin sa Kowloon Bay? Dati sa Tuen Mun ka. Di ba naglipat ka na? Andito kami sa park. Magpa-park muna kami. Kwentuhan. Katuwaan. Kanina sa bahay kami, nagbibidyo okay kami sa bahay eh. Ah, sa Tsing Yi ka na. Ang layo mo pala. Kung malapit ka lang din eh. Pre, dito, dito tayo. May upuan. Ayan, dito kami. Sa ano kami? San Pokong. Ah, ang M-, ang M T R station is pwedeng Kai Tak, Kai Tak Station, or Diamond Hill Station.
Hindi ba tayo mag-inom?
Magiinom pa ba kayo?
Oo.
Okay na.
Baka may dala si Louie, pre. Tawagan niyo muna. Galing Tuen Mun yun.
Hindi ko, hindi, ayoko, ayoko, ayoko.
Mamaya pa alas dose ang dating noon, alas onse na uwi yun.
Ha?
Alas dose?
Ayoko.
Alas onse daw, sabi niya eh.
Alam mo pre, kung sino pinakamalakas magtawag kay Louie, ikaw.
Ako na, ako na, ako na.
Kung kami, hindi namin kaya.
Kaya, ay, si Ronnie, si Ronnie.
Hindi yun makakarating ng ganong oras. Kasi alas onse pa naalis ng Tuen Mun yun eh.
Si Ronnie.
Ng ano.
Ako na.
Dapat ikaw yung bouncer, pre.
Pre, kama, aabot ka ba? Nasa park kami.
Ayun.
Ako na. Sarap to, no? May Sprite tsaka ice cream, no?
Hmm?
Ay, masarap yun, sinasawsaw, pre. Masarap.
Tulog ka na. Sarap.
Ah.
Ah, wala naman. Matulog ka na.
Hindi ako maka-upload ng video kaya nag-live na lang ako.
Mata, mata.
Oh, net. Ba't ganun?
Wala, pre.
Wala akong net.
Disgrasya.
Bukas na net.
Kaya bukas, bukas na tayo mag-iinom. Pagtapos ng laro.
Tulog ka na. Gawin na kami. Mamaya na.
Hindi na matulog na ako, guys. Maraming salamat, ha. Maraming salamat sa dalawang nagtamsak. Babalikan ko yung pagkano. Aayusin ko lang yung channel ko ulit.
Walang lasa.
Ako patay yung data niya, pre.
Ni Louie.
Oo.
Baka naiwan cellphone.
Hindi, patay yung data niya. Ay, hindi ko Ay!
Mm-mm. <laughs>
Ano ice cream, pre?
Ay, yung ice cream mo, pre. Di tayo mo.
Ayun, ayun.
Meron ako nga.
Ay, pre, no net internet.
Yan.
Wala. Patay net ni Louie.
Salamat.
Bye, ingat ka. Sige, sige. Salamat, Madam Raya. Good night.
Tanong na yan, pre, ah.
Ako pala walang data, pre. Ayos na.
Oh, gulo mo.